13-year-old na babae tinawag na sexual predator ang kanyang teacher. Isang teacher sa Hong Kong ay naakusahan ng common assault at indecency laban sa isang 13-year-old na estudyante na sinabing hindi siya bumigay sa mga sexual na pag-aalok ng teacher. Noong May 29, 2013, nakipagkita ang teacher sa babae matapos ang klase at nag-shopping sila sa Lam Tin at Mong Kok. Hinipuan daw ng teacher ang dibdib at puwit ng estudyante habang sila ay nasa isang escalator. Naka-uniform pa ang estudyante noon at siya raw ay na-shock at pinahinto ang teacher. Sabi ng babae ay ayaw raw niya mapagkamalang child prostitute. Sabi naman daw ng teacher, kung siya ay isang child prostitute, papayag siyang maging kliyente. Binanggit pa nito na bagay sa bata ang sexing lingerie. Nerbyos na tumawa ang bata pero wala siyang sinabi at hinayaan niyang bilhan siya ng cosmetics ng teacher pagkatapos. Kinuwento raw ng teacher sa estudyante ang kanyang nakaraan kung saan nagkaroon siya ng relasyon sa isang estudyante. Sinabi rin niya na mahilig siya sa malalaking boobs. Mayaman daw siya at marami siyang pwedeng ibigay sa kanya. Nagpunta sila sa isang photography shop pero ayaw makipag-pose sa kanya ng estudyante na ikinagalit ng teacher na kinuha ang kamay ng babae at sinabing sasaktan niya ito kapag may sinabihan siya tungkol sa kanila. Sumigaw sa takot ang babae hanggang sa pinakawalan ng teacher ang kanyang kamay. Ginawang publiko ng estudyante ang skandalong ito dahil ayaw niyang may iba pang mabibiktima ang teacher na ito. Ang teacher ay nagpakita na sa korte kahapon para pagdepensahan ang kanyang sarili laban sa kasong common assault at indecency. Patuloy ang hearing sa araw na ito.
2014年首部神話動作特技巨獻《大力戰神 3D》，1月9日港美同步，神力難擋。